Ano ba ang problema ng mga Discaya? Ba't kung kani-kanino pa kayo tumatakbo at pinagtatanggol pa kayo hanggang sa Senado? Bakit ito nangulimbat? Si Undersecretary Roberto Bernardo, ibinalik niya po, voluntaryo, yung perang kanya nakulimbat. Anong problema mo, Discaya? Ba't hindi ka maging ganyan? Na most guilty ka, ito least guilty. Humingi ng public apology. Nagpakita ng kanyang pagsisisi. Hinarap niya po yung problema. Hindi nakakubli kung kani-kaninong senador o abogado eh. Ang kinakailangan lang ng mga Discaya, umamin, confess, mangumpisal, magpakumbaba, magsisi, makipagtulungan at voluntaryo mo isauli, isurrender ang inyong mga nakulimbat na bilyong-bilyong piso mula sa kaban ng bayan. Gayahin niyo to, ito mismo. Nagsisisi. Humihingi pa siya ng kapatawaran sa tao. Pinagpipilitan po ni Senator Marcoleta, wala pong kamatayang restitution, wala daw sa batas na mauna ang restitution o pagsasauli na mga nakulimbat na pera. Bawasan na natin itong mga argumento at debate kung sino ang tama at kung sino mali. Let's get it straight. Wala na pong paligoy-ligoy dito sa amin. Ang pagsasalita ni Zaldy Co, pwede naman magsalita ka na lang galing sa puso, huwag mo nang lagyan ng mga inarte mo. Maniwala ako kayo dyan sa pareho lang ng mga kulay ninyo, wala naman kayong sasalba kahit na sinong tuturo mo.
Ben Tulfo Unfiltered.
Marami sa atin nakapanood doon po sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nitong nakaraang Biyernes sa banggaan nina Senator Rodante Marcoleta at DOJ Prosecutor General Richard Fadullon. Ang issue, yung wala pong kamatayang restitution na pinagpipilitan po ni Senator Marcoleta nung siya ay sabihin po na nakaupo pa, Senate Blue Ribbon Committee Chairman, nagkaroon po sila ng bangga anong dating DOJ Secretary, si Boying Remulla. So ibig sabihin mahidwaan po dahil hindi magkakaintindihan. Ako po ay magsasabi sa inyo na pagbabasehan po natin, sabi ito ni Marcoleta, wala daw sa batas na mauna ang restitution o pagsasauli na mga nakulimbat na pera nitong mga the most guilty na mag-asawang kontratistang Discaya dito sa sinasabing maanumalyang ghost flood control projects. Let's get it straight. Wala na pong paligoy-ligoy dito sa amin. Bawasan na natin itong mga argumento at debate kung sino ang tama at kung sino mali. Kung gugustuhin nitong mga Discaya na maging state witness at sumailalim sa State Witness Protection Program ng Department of Justice, abay, lumapit ka, mag-apply ka, sumailalim ka sa panuntunan ng DOJ, Department of Justice. Siguro, sinasabi po ng chairman ng Blue Ribbon Committee si Senator Panfilo Lacson, di mag-apply ka uli.
Kasi nangyari po noon, medyo nag-iwan ng masamang panlasa kay Senator Marcoleta doon sa kanilang mga kung ano man nangyari doon back then nung siya ay chairman ng Blue Ribbon Committee at DOJ Secretary si Remulla pa. In short, meron na po silang hidwaan nitong dating chairman ng Blue Ribbon Committee, si Marcoleta, at itong si Boying Remulla sa anumang kadahilanan. Ayaw ko na ho balikan at ang gusto ko, let's move forward dito. Ang kinakailangan lang dito na mga Discaya, umamin, confess, mangumpisal, magpakumbaba, magsisi, makipagtulungan sa gobyerno at boluntaryo mo isauli, isurrender ang inyong mga nakulimbat na bilyong-bilyong piso mula sa kaban ng bayan sa proyekto po ng sinasabing maanumalyang flood control project. Dito po tayo sa sentro muna. Ang tawag dito, remorse. Pagsisisi na sinasabing kaloob-looban mo na nagsisisi ka, nangungumpisal ka na, ilalabas mo na. Siyempre, kung ikay nagsisisi at nangungumpisal ka, lalapit ka, ikaw ang kinakailangan lumapit, ikaw ang nangangailangan lumapit, ikaw ang inakusahan ng ulimbat at napagkulimbat, ikaw ang the most guilty. Siyempre, magpakita ka ng sinseridad. Huwag mo ikubli kayong mga Discaya kung sinong abogado nyo, kung sino pang tatayo at pinapanigan kayo dahil may kasabihan po tayo, whatever is legal may not be morally right. Ito po. Legality is a minimum standard, not moral ceiling, and we must use ethical reasoning beyond just following the code. Malinaw po yan. You may be legally right, but you are morally wrong. Oo nga, tama naman itong si Senator Marcoleta. Ang restitution ng pagsasauli kapag nagkakasuhan o may desisyon ng korte, natural, sisentensyahan ka kasama sinasabing restitution, pagbayad. Iyon ang legal na proseso. Pero ang pinag-uusapan po rito yung integridad, kredibilidad dito po sa taong gustong maging state witness. Pinag-uusapan po rito yung konsensya. Yung taong nangulimbat, konsensya, lumalapit ka, nagsisisi ka sa pangyayari na nasangkot ka o talagang boluntaryo ka lumapit dahil nagsisisi ka dahil hindi naman siguro maisakatuparan itong mga anomalyang pangungulimbat nito mga kontratistang malalaki, the most guilty, the least guilty, at saka mga DPWH, of course, dito sa mga kasapakat ng mga senador at congressman, kung hindi itong may papel, kung hindi dito sa mga kontratista na to. In other words, the crime was consummated. Yun hong krimen, yung hong pagnanakaw, pangungulimbat, yung bagay na illegal, na hindi mo ginawa, ninakaw mo, niloko mo ang taong bayan, wala kang proyekto, ghost lahat yan. Eh, yung ibig sabihin yon. Ang punto po natin dito, gusto mong maging state witness, hindi mo na kailangan si Marcoleta o abogado mo, kusa na. Hindi na yung gagawa ka ng kondisyon, pinag-uusapan konsensya. Totoo ba sa kalooban mo na nagsisisi ka? There's such thing as remorse, kaya ko lumapit, nangungumpisal ka. Ngayon, dahil nangungumpisal ka sa batas, ng tao, gawa ng tao, legal na proseso, pero may kataas-taasang batas, yung ethical and moral standard. Eh saan ba yan? Sa batas na ng Diyos yan. Sino bang nakaupo sa konsensya mo, si Satanas o ang Poong Maykapal? <laughs> Hindi batas ng tao ng pagduduldulan. Nasa panig po ako ni Prosecutor General Richard Fadullon kung pag-uusapan ay proseso. Hindi lang legal kundi pati moral na aspeto, yung sinseridad, kredibilidad at integridad ang basihan para maging state witness ka. Mga the most guilty pa naman. Of course, may mga least guilty. Eh, lumapit na. Kung kinokontra nitong si Senator Marcoleta at pinipilit na siya'y tama, hindi naman to debate at argumento sa pagitan ng dalawa nila ni Fadullon. Nililinaw po natin dito. Pinag-uusapan natin dito yung proseso. Ang proseso na maging state witness. Let's not be non-partisan dito. Wala tayong pinapanigan, pero maninindigan. Anong ibig sabihin? We don't take side, we take a stand for what is right. Eh, iba po yung aking nakikita. Kung ngayon po ay naniniwala o hindi. Simple lang naman po. Pag ika'y witness, gusto mo maging witness, lumapit ka, mangumpisal ka, aamin ka, magsisisi ka, boluntaryo mong isasauli, boluntaryo, kusang loob. Walang pumipilit sa iyo. Huwag mo nang antayin pa ang batas. Sinusauli mo eh. Hindi to pilitan. Ngayon, kung ayaw mo, then may karapatan din siguro basihan. Ay, integridad yun eh. Kung talagang totoo ka at gusto mo talagang sasauli, wala ka talagang... Jesus Mariosep, huwag mo nang antayin kung sino magtatanggol sa iyo. Kung senador man yan, abogado. Eh gusto mo pala mag-statement, sa panig ka ng gobyerno. Kung ano yung mga code, kung ano yung mga patakaran, sundin mo. Huwag na tayo maging legalistic dito. Huwag naman maging demanding. Hihingi ka ng mga kondisyones bago ka sa ilalim ng state witness. Ang masama po rito, natawa ko, eh doon daw sa kanilang ina-apply na pagiging state witness. Ang sabi nila, Lacson, hindi yan tong tamang forum ano, sa DOJ. Eh doon na nagkaroon ng sagutan ka nung Biyernes. Mga boss, dapat malaman ng taong bayan para hindi tayo nagpapaniwala agad sa nagmamagaling dyan. Maraming eksperto, maraming nagmamagaling na para sila lang magaling sa mundo. Na kapag binangga mo, yayariin ka. So hindi ito debate, mga argumento. Ang importante rito, yung tao. Pero ano bang pagbabasya? Nasabi ko na po, hindi po ako eksperto, hindi po ako abogado, investigador po ako sa media, journalist po ako, advocate po ako, executive po ako. Eh kahit na paano naman mga bossing, hindi naman po tayo nagsasalita tulad ng iba dyan mga vloggers, sige lang ng sige. Kasi kami, may mga research team din po kami, may mga abogado rin po kami. Gabay din po kami ng legal at meron po kami mga akademya. Kasama po yan, hindi po basta't nag-iisa. Nagsasalita po tayo, nagmamagaling. Kung anong nasa utak natin, ilalabas natin. Di po ganun. Kaya hindi mahalaga rito sa atin kung sino magaling dyan. Ano po ba ang tama? May batas ng Diyos at batas ng tao. Saan po kayo doon? Pag-uusapan po natin yung pinagsasabi kasi ng dating DOJ Secretary, si Remulla, na ngayon ay ombudsman.
Ang pinag-uusapan dito ay yung mga nakaupo sa Department of Justice at yung prosesong ipapatupad nila patungkol sa Witness Protection Program. Meron po silang pamantayan. Huwag masyado tayo maging legalistic. Let's be more practical, let's be more discerning, let's be more critical. Paano mo bang suriin yung tao kung nagsasabi ng totoo, nagsasabi ng kung man, niloloko ka o ginagamit ka? Paano mo malalaman? Discernment ang tawag doon. Siyempre, pag discernment, anong gagawin mo? Pagbabasihan mo. Legal, moral, ethical. Marami po yan. Yung pong pagpapalabas ng series ng pagsasalita ni Zaldy Co, Series 1, Part and 2, talagang sinadya po na i-series, i-timing po dito sa sinasabing nangyari kahapon. So, may makikita mo concerted effort, sumasabay. Pero kung ako, para simple na lang, ano, may part 1, may part 2, meron ka pang fast cut dyan, meron ka pang production, eh, pwede nga naman magsalita ka na lang galing sa puso, wag mo nang lagyan ng mga inarte mo. Maniwala ako kay dyan sa pareho lang ng mga kulay ninyo, wala naman kayong sasalba kahit na sinong tuturo mo. The more tuturo mo, maraming pag nagturo ka, Zaldy, ganyan. Kasi pag nagturo ka ng ganyan, tatlo sa iyo eh. Huwag na tayo maglokohan. Ito pong mga nangyayari, maging mapanuri po tayo. Huwag po basta-basta tayong manindigan. Tingnan po natin ang mga bagay na dapat makita. Ako po'y naninindigan, hindi po kung kanino po ako, kung sa administrasyon, oposisyon, independente po ako nagsasalita. Tamaan kung sinong tamaan, sa ngalan ng katotohanan, wala po akong masamang tinapay, ito'y trabaho lang. Kasimple lang po ang aking mga sinasabi. Kamakailan si Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, naisauli na po yung kanyang mga umano'y nanakaw mula sa gobyerno. Ayon po kay Senator Sherwin Gatchalian. Una sa lahat, si Bernardo raw ay humingi ng public apology. Nagpakita ng kanyang pagsisisi. Pangalawa, ibinalik niya po, voluntaryo, yung perang kanya nakulimbat. Anong problema mo, Discaya? Ba't hindi ka maging ganyan? Na most guilty ka ito, least guilty. Pangatlo, hinarap niya po yung problema. Hindi nakakubli kung kani-kaninong senador o abogado eh. Tulad ng ibang nag-a-apply para maging state witness, ang ginawa niya dito sa bansa, eh, anong pagkakaiba? Eh bakit ito nangulimbat? Hindi naman ganun kalaking pangungulimbat, kaparehong pangungulimbat ng mga Discaya kung kani-kanino pa mga senador, congressman ang nilalapitan para ipagtanggol kung sino-sino pa. Kaya tuloy nagkakawindang-windang. Mga mag-asawang Discaya, gayahin niyo to, ito mismo. Nagsisisi. Sinauli na, voluntaryo. Yun ang gusto makita ng tao. Kaya itong sinasabi po natin dito kay Bernardo, galit din po ako dyan sa mga taong nangungulimbat. Hindi naman po siya tumakbo. Kita niya po yung kanyang pahayag, may pagsisisi. Humihingi pa siya ng kapatawaran sa tao. Ano bang problema ng mga Discaya? Ba't kung kani-kanino pa kayo tumatakbo at pinagtatanggol pa kayo hanggang sa Senado? Kasi hingi pa kayo, tatanungin niyo pa, o ano nangyari sa akin, DOJ? Kakapal na mukha niyo.
Kumustahin ko sana yung status po namin sa WPP kasi
That's beside the point.
You have to settle that with the DOJ, not with the Blue Ribbon.
Kakapal na mukha nyo. Para sa akin, pagiging state witness ako, to become a state witness, may bahagi mo yung sinasabing Memorandum of Agreement o MOA na kinakailangan mong permahan. Restitution means isasauli mo at isinusumpa ko po, I pledge to return the money. Kung maaari pa, isasauli ko. Ang sinasabi ni Senator Gatchalian is not saying that he was completely accurate. At least, may posibilidad ng katotohanan. Dito sa Discaya, hindi mo malaman kung nagsasabi ng totoo. Nanloloko ba to? Nakakaloko nga ako minsan. Ang mga itsura lang na itong mga dala. Kulang na lang, eh, buhusan mo ng kumukulong. Sa panahon ngayon, nakakainit na ng ulo ang mga nangyayari sa bansa natin. Hindi po ako yung kanino ka ba? Administrasyon ka ba? BBM ka ba? Sara ka ba? Stop! Wala akong pakialam. Magsasabi ng katotohanan kung anong dapat malaman ng tao. Ang gobyerno ginawa ng tao. Pag titingnan po natin preamble, we the people. Ibasahin niyo po yan. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.